Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 27 ng Pebrero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:42 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa survey na ang lumalabas ay number 1 si Erwin Tulfo. <laughs> Gusto ko pong mag-comment dito at hindi lang po isang survey. Aywan ko kung tatlo o apat na survey. Yung survey company. Number 1 si Erwin Tulfo. Ay ito po ang title ko ngayon, ano? Huwag basta-basta maniwala sa survey. Yan po ang title ko ngayon. At hihikayatin ko po kayo na huwag maniwala dyan sa survey. Opo. Just imagine ay number 1 si Tulfo, number 2 si Bong Go. Ay sigurado ako na binayaran yan. Opo. Binayaran yan. Mura lang kasi ang bayad dyan kung ikukumpara sa mga pira na nakukurap nila. O, si Tito Sotto, si Lito Lapid, si Ben Tulfo, si Bong Revilla. Ayan po ang mga frontrunner sa mga <laughs> survey. Ay lahat po yan ay aayawan po ng tao yan. Lahat yan. At ipapaliwanag ko po sa inyo bakit aayawan ng tao yan at bakit malakas sila na magbayad ng survey. Opo, yan po ang ipapaliwanag ko po sa inyo. Ang nakasulat po dyan ay panahon na naman ng survey. Ay siyempre, ilang buwan na lang, i-election na eh. Ilang buwan na lang, kaya ako ini-expect ko yan eh, every other week maglalabas sila yan eh. Opo, every other week o kahit na every week yan, pwede yan. Maliit lang ang bayad dyan. Maliit lang. Oh. Ay papayag na yan. Ay kasi wala namang tauhan eh. Wala namang, basta i-imprinta lang eh. O kaya <laughs> i-broadcast lang eh. O ito ang mga number 1.
Kasi wala silang responsibility. Wala eh. Wala silang accountability na pwede silang idemanda kung mali yung sinasabi nila. Wala din silang responsibility na ipapakita yung mga tao na pwedeng interviewin yung mga tao na na-interview nila. O saan nakatira, saan nagtatrabaho, o ano ang trabaho, o bakit pinili nila si Erwin Tulfo. Wala eh. Bakit ka maniniwala <laughs> dyan? Hindi ba? Yung mga pangalan, sino-sino sila, kung 1,200 man yan, kasi usually ganun eh. 1,200 daw eh. Ang na-interview nila eh. Oh. Ano ang mga cellphone yan para just in case ay matawagan sila at matanong bakit gusto nila si Erwin Tulfo. Ako po ay hindi naniniwala dyan. Opo. Ito po ang mga reason ko ha. Bibigyan ko lang po kayo ng dalawang reason kaya hindi ako naniniwala dyan, o tatlo. Noong naglaban po si Manny Villar at saka si Noynoy Aquino, 2010 po yan sa pagka-presidente. Ay frontrunner po ito si Manny Villar eh. Linggo-linggo po may survey. Opo, na pinapalabas siya ang mananalo. Opo. At marami nagsasabi ay nakabaol na daw eh. Nasa baol na daw yung kwan eh, yung mga survey eh. Oh, nilalabas na lang linggo-linggo. Si Manny Villar po ang nananalo. Ay bakit ang nanalo ay si Noynoy Aquino? Kulilat nga si kwan eh. Kulilat nga si Manny Villar eh. Ang alam kong sumunod kay Noynoy Aquino ay si Erap Estrada. Oh. Paano yan? Sige nga, patunayan nila. Oh. At noon po, mano-mano po ang pagbilang ng boto noong 2010. Opo, mano-mano po yan. Hindi katulad noong 2019 na pinatay nila ang transparency server. At saka noong 2022 ay talagang dinaya talaga. Kasi ang nagpadala ng boto, dahil nga sa computer na yan, ang nagpadala ng boto ay iisang computer lang, 52% ng botante ng buong Pilipinas, 52% po noon ay ang nagpadala lang ng boto ay yung Isang computer lang na nakakabit sa Comelec, nakakonekta sa Comelec o locally connected or private doon sa Comelec. Yun po ang nagpadala ng boto. Kaya nga ay malaking kalokohan yung 2022 election. Ang inaakala natin ang nagpadala ng boto ay yung mga vote counting machine, hindi po. Na samantalang naggastos tayo para bibili ng vote counting machine na 100,000 vote counting machine at saka 700 ata yan eh. Oh. 100,000 na lang kamo ay hindi pala nagpadala yun. Kasi ang nagpadala ng boto ay yung iisang computer o probably laptop dyan sa Comelec. Na naandun din siya. Nakakonekta siya eh. Oh, 192.168.0.2. Pag nakita yan ng mga computer expert, pag nakita nila yan kahit sa anong bansa, basta computer expert, alam yan na locally connected yan doon sa server ng Comelec. Pinakita ko nga yan sa kwan eh, sa IT kwan namin dito eh, yung nagme-maintenance ng IT namin dito sa kumpanya. Ay, ang sabi niya ay, saan mo kinuha yan? Sabi niya. Wala lang, kako. Tinatanong kita, ano masasabi mo dito? 192.168.0.2. That is a local, sabi niya. Local yan, sabi niya. Alam nila eh, local yan eh. Saan local? Doon sa server na nag-identify. Yung nga, yung <laughs> Comelec server. Oh. Local yan, sabi niya. Kaya nga, malaking kalokohan yung 2022 election. Okay. Kaya ganyan ang komposisyon ng ating Senado ngayon. Dalawa na kasi eh, 2019, hindi ba? O, sila Bong Go, naging kwan yan eh, senador yan eh. Na wala pa po sa kasaysayan ng Pilipinas yan na magiging senador ang isang tao na hindi man lang naging barrio captain. <laughs> Hindi naging mayor. Wala pong ganyan. Opo, nung mano-mano pa ang botohan. Ay lalo na ito si Bato, hindi ba? Oh, maraming sinagasaan na general, hindi ba? Marami siyang naunahan sa ranggo, hindi ba? Bakit naging senador yan? Hindi ba? Oh, ay kasi nga, dinaya nila yan, yung 2022 election. Ngayon, ang sinasabi ko lang po dito, noong mano-mano pa, ay nanalo si Noynoy Aquino. Taliwas sa survey.
Di ba? O, labanan nyo yan. At ang isang example ko po na hindi ko na sinulat yan kasi mahaba eh. Maalala nyo po yung si Nico Coseteng, si TC Aquino Oreta at saka si Francisco Tatad, si Kit Tatad, hindi na po nanalo yan ng pagkasenador. Kasi tinandaan sila ng tao nung impeachment trial ni Erap Estrada. Sumayaw si Coseteng, ngumisi, tumawa, ngumisi si Coseteng, kasi panalo sila eh. Not to open the second envelope. Si Kwan naman nagjig o sumayaw, si Aquino Oreta nagjig. At saka ito naman si Kit Tatad, napakayabang. Let us divide the house, sabi niya eh. Abay ay kako, bakit mo i-divide yan na walang kwentang issue, to open or not to open? Bakit kayo magja-judge dyan? Sa isip-isip ko lang po ha, bakit ganun? Ay siguro lahat ng tao nagalit. Kasi nga bubuksan lang eh. Oh. At ang gusto po ng mga tao, makita talaga ang katotohanan. Opo. Gusto ng tao malaman ang katotohanan ay nanalo sila not to open the second envelope. Tinandaan po sila yan, hindi na sila nanalo ng pagkasenador. Hindi po mga tanga ang mga tao. Wala pang korupsyon doon ha. Oh, wala pang korupsyon. Hindi na sila ibinoto. Although the sick senator, ha? O kumakandidato sila, umiiyak sila at nagsisisi, humihingi ng tawad sa mga tao, hindi na sila ibinoto. Yan po ang example ko. Hindi po pwedeng lokohin ang mga tao. Oh. Hindi ba? Alam ng mga tao, ano ang pinagagawa mo? Oh, si Trillanes, hindi ba? Tingnan nyo po, si Trillanes. Pangatlong example ko po ha. Pero mano-mano pa dito ang pagbilang ng boto. 2007, nakaupo po si Kwanyan, nakaupo pa si Gloria Macapagal Arroyo. Nanalo po yan ng pagkasenador. Hindi po nakapagkampanya yan. Hindi, kasi nakabilanggo yan eh. Bakit ibinuto siya ng mga tao? Ay kasi nga lumalaban siya sa korupsyon ni Gloria Macapagal Arroyo. Nilalabanan niya. Bakit binuto siya ng mga tao? Oh. Kaya po hindi po tanga ang mga tao, hindi po bobo ang mga tao. Alam nila sino ang ibubuto nila. Oh. Tatlo na po yung example ko, ano?
Bagamat wala siyang kumpanya, hindi siya nangumpanya, kasi nga nakabilanggo yan eh. Oh. At wala siyang pera, hindi ba? Wala siyang machinery. Wala siyang, sa bagay, dinala siya ng mga partido. Dinala siya. Oh. Pero, wala siyang kakayahan na mangampanya. Hindi ba? Pero ibinoto siya ng mga tao. 2007 po yan. At noong 2010, nanalo naman si Noynoy Aquino. Ayan nga, oh, pinardon siya ng Kongreso. Pinardon na. Oh, 2010. Oh. 2013, kumandidato ulit yan. Binoto na naman eh, si Trillanes eh. 2013. Oh. Aywan ko lang kung mayroon ng kaunting computerized noon, hindi ko alam ano. Just correct me if I am wrong. Pero palagay ko wala pa. Kasi nung 2016, nung si Kwan, mano-mano din eh, nung nanalo si Duterte, oh, mano-mano pa. Oh. Ayan po ano, hindi po bobo ang mga tao. Ngayon ay bakit ginagawa ito nila Erwin Tulfo? Ha? Bakit nila ginagawa niyan? Kasi nga naniniwala sila kaya nilang dayain ang eleksyon. Ayan po. Kasi nga computer. Isang tao, dalawang tao lang yan, o tatlong tao lang yan, gagawa niyan. Oh. Maaring sa ngayon baka patayin nila ang kwan eh. Patayin nila ang kwan eh, ang kuryente. Opo, yan ang iniisip ko. Papatayin nila, halimbawa, Metro Manila lang ang patayin nila, panalo na sila eh. Oh. Ganun po yan. Kaya malakas ang loob nila. Ay, paano mananalo to si Erwin Tulfo, si Bong Go, si Tito Sotto ay matanda na rin yan. Wala namang ginagawa yan sa Senado. Oh. Si Lito Lapid ay lalo na ito. Hindi ba? Na-expose na ito. Si Ben Tulfo ay <laughs> wala, wala. Hindi mga capable. Hindi ba? Hindi capable eh. Oh. Ay lalo na ito si Bong Revilla. Alam nyo po, noong 2019, Nanalo yan si Revilla eh, o si Lito Lapid. O, nanalo yan. Ayan, si Bong Go, ano, ayan, ano, 2019 yan eh. Bong Go, Lito Lapid, Bong Revilla. Nanalo yan eh. Pero questionable nga yan eh, kasi nga pinatay nila eh ang transparency server eh. Kaya ito si Bong Revilla, palagay ko hindi nanalo ito eh. Hindi rin nanalo yan nung 2019. Kasi nga pinatay lang ang transparency server. Oh, ngayon maglalakas naman ng loob yan, hindi ba? Kasi nga eh, korupsyon eh. Ayaw ng mga tao po ang korupsyon. Pag ikaw ay na-involve sa korupsyon, mahirap ka nang manalo. Yan po ang tandaan natin. Aayawan ka na ng mga tao. Ay bakit nanalo pa siya? Hindi ba? Nanalo pa? <laughs> Oo. Pero bago po ako magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ano, bibilisan ko lang po ano. Salamat po sa inyong lahat. Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aborque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Ruban de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat Agripino C. Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User PO, Cyril Andres, Sir Mihinil Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Lawrence, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, BMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal di Carbonel, Attorney Silo Magdo, at saka si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na itataas ko lang po ha. Ayan po ano. Yang mga survey na yan, mind conditioning lang po yan. Gusto nila isaksak sa isipan ng mga tao na sila ang frontrunner. Opo. Bumabayad sila ng mga ganyan. <laughs> Opo. At parating ganyan at para maisaksak sa kukuti ng mga tao o sa isipan ng mga tao. Para kung dayain man nila, no question asked. Kasi nga, yun ang lumalabas sa survey. Ganun po yan. Mind conditioning lang po yan. Ito po ang sinasabi po ng Biblia, ano, 1 John 4:1, "Beloved, do not believe every spirit, but test the spirit whether they are of God." Yan po ang nakasulat. Do not believe every spirit. Yang ganyan kasi ay espiritu yan eh. Hindi naman nakikita yan eh. Yang tao, yang boses ng tao, hindi naman nakikita yan eh. Pero naandyan yan. Oh. Sabi po ni Jesus Christ, "The words that I speak to you are spirit and they have life." Or they are life. Kaya, beloved, sabi ni John sa 1 John 4:1, "Do not believe every spirit, but test the spirit." Busisiin po natin o pag-aralan po natin kung totoo yan o hindi. Whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. Yan po ang sinabi ni John. Ano po ang sinasabi? Do not believe every spirit, but test the spirit if they are of God. Yan po ano, 1 Thessalonians 5:21.
Halos ganyan din ang pagkasulat. Pero sinulatan yung mga Tesalonica ni Paul. Ito po nakasulat, ano, 1 Thessalonians 5:21, but test all things. Lahat po eh. Sa ibang version po, probe all things. Hold fast to what is good. Kung ano yung mabuti, ayun ang tangkilikin natin. Pero nga, ang nakasulat dito, probe all things. Ayan po. Tayo po ay inaatasan ng Biblia na ikuan natin yan, pag-aralan natin yan, o yun nga, dahil tao tayo eh. Hindi naman tayo robot eh. Hindi naman tayo kalabaw na walang... Yan po ang kaibahan natin sa hayop. Pwede tayong may discerning spirit tayo eh. Opo. Kaya nga ang sabi dito, test all things or prove all things. Hold fast to what is good. Ayan po nakasulat. Matthew 7:15. O, parati ito na sinasabi, beware of false prophets. Ayan nga oh. Frontrunner daw <laughs> sila. Frontrunner yan. Ay ako, hindi ako naniniwala na ibubuto ng mga tao yan. Opo, hindi ako naniniwala. Oh, beware of the false prophet. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. By their fruit you will know them, or you will recognize them. Ayan po, ano, tingnan natin yung mga pinaggagawa nila o yung bunga ng mga pinaggagawa nila. Ay si Erwin Tulfo, eh, kwan pala yan eh. Naging US citizen, hindi ba? O, ay, paano maglilingkod yan sa kwan? Hindi ba kung ang US niluloko niya, ay lalo ng Pilipinas. At saka walang responsibility yan. Wala. Ibuboto niya ba yan ganyan? Walang responsibility? Oh. Naging reporter ata yan eh. Naging reporter yan at na-assign yan sa International Airport. Ngayon ay dahil reporter siya, ay siya ang pinapadala daw ata ng mga dolyar papuntang kung saan ipapapunta yung dolyar. Nahuli siya. Kaya kinasuhan siya. Kaya tumakbo siya ng Amerika. At ang sabi niya, nag-TNT siya doon. Hindi.
Paano kang magiging military kung <laughs> TNT ka dito sa Amerika? Oh. Hindi pwede. Ngayon, gumamit siya ng ibang pangalan na kunyari born siya ng Hawaii at nag-apply siya ng army. Ganun po yan. Kung yan, nagagawa niya sa Amerika, pero alam ko, babalikan siya ng Amerika yan. Babalikan siya ng Amerika. Opo. Hindi mo pwedeng lokohin ang Amerika. Yan ano. At ay, dapat yan, hindi iboto yan. O, bakit nang number one yan? Ay, yan nga, binabayaran nila yan. Yang mga survey na yan. O, mind conditioning. O. Pero hindi ko na tatalakayin yan dito sa ibang panahon po, ano, yung bakit hindi sila pwedeng iboto yan. Pero alam ko ang mga tao, hindi maluloko dyan. Ito lang sa survey kasi nga ay ilang tao lang yan eh. Oh, kahit na walang survey, sasabihin lang nila na nag-survey. Oh. At bakit naman maniniwala tayo sa survey-survey, hindi ba? Oh, may kasabihan tayo, may kasabihan na matatanda, ang naniniwala sa sabi-sabi ay walang bait sa sarili. Ayan po ang gusto nilang palabasin. Oh. Huwag po tayong maniwala dyan. I-examine po natin kung totoo yan o hindi. I-examine natin. Oh. Ganun po ano. At iyan po ang sinasabi ng Biblia. Hindi po pwedeng magkamali ang Biblia. Ay kung pwede nga, i-expose pa natin eh. Yung mga kalukuhan na pinaggagawa nila eh. Expose. Natalakay ko na po kahapon, paano labanan yan. Yung mga korupsyon na yan. I-expose. Hindi ba? Exposure lang. At bahala na ang Diyos sa kanila. Hindi ba? Basta i-expose natin yan. Bahala na ang Diyos. Kasi nga ay kung nakikita ng Diyos na ikaw ay nasusugatan, hindi ba? O inaargabyado ka, yung pinapasara na yung mga negosyo mo, ay tutulungan ka naman ng Diyos yan. Kisa doon sa nakaupo ka lang, <laughs> nananalangin ka lang, wala po mangyayari dyan. O mahabang panahon bago ka tutulungan ng Diyos. Experience ko po yan. Opo. Pero kung ikaw ay lumalaban na talagang nakikita ng Diyos na, yun nga, yung iba nasusugatan eh, yung iba gumagastos na talaga eh. Hindi ba? O nagdodonate na eh para labanan ang korupsyon. O yung iba naman ay ganito, nagbablog na, na talagang mukhaan, nakikita yung mukha. Yung iba naman, hindi <laughs> naman nagpapakita eh. Kaya, Ay wala yun, ano? Hindi ko po pinapansin yung mga gano'n na nagbablog, hindi nakikita yung mukha. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at kulang na po ang oras natin. Dinadalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig na mayroon tayong nakukuha sa Kanya ng wisdom. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.